Viral at usap-usapan ngayon sa social media ang kumakalat na video ng dating magkarelasyon na sina Maja Salvador at Gerald Anderson. Nang sa di inaasahang pagkakataon ay muli silang magkita sa FIBA World Cup. Nagulat ang netizen sa nasabing video. Nang makita ni Gerald si Maja sa event ay agad itong lumapit para magbigay pugay dito. Narito ang buong detalye. Sa videong in-upload sa TikTok ni Majingles noong August 29 ay ibinahagi nito ang pambihirang pagkakataon nang muling magkita ang dating magkasintahan na sina Maja Salvador at Gerald Anderson. Para sa ibang netizens ay big deal ito dahil marami ang natutuwa na makita ang dating magkarelasyon na in good terms matapos maghiwalay noong 2015. Lalo pat sa nasabing video ay inisa-isa nitong ipinakita ang tila nagulat na reaksyon ng mga taong nakawitness sa pagbeso ni Gerald kay Maja na tila ba ay nasyak ang mga ito sa nangyari gaya ng magfiancé na sina Catriona Gray at Sam Milby. Gayunpaman, mapapansin na ang mister ni Maja Salvador na si Rambo Nunez ang unang binati ni Gerald, kinamayan at niyakap bago ito bumeso kay Maja Salvador. Ayon sa marami, hindi na dapat bigyan ng malisyosong anggulo ang pagbeso ni Gerald kay Maja dahil pareho ng may kanya-kanyang karelasyon ang dalawa at happily married na si Maja kay Rambo. Si Gerald naman ay going strong din ang relasyon sa aktres na si Julia Barretto. Bukod dito, ayon pa sa uploader ng video, matagal nang magkaibigan sina Gerald at Rambo nang dahil sa pareho silang mahilig sa basketball, kaya hindi na dapat bigyan ng ibang kahulugan ang pagbeso ni Gerald kay Maja. Kung mapapansin, sa may bandang ulo pa nga ni Maja idinikit ni Gerald ang kanyang pisngi. Hiling din ng nag-upload ng video na sana no hate, just love ang idulot ng naturang video para sa lahat. Matatanda ang naging magkarelasyon noong 2013 sina Maja at Gerald na tumagal ng 2 taon. 2015 nang sila ay maghiwalay. Ang relasyon nila ay binalot ng kontrobersya at sinasabing nagdulot ng lamat sa pagkakaibigan ni Maja at Kim Chiu. Si Kim ay ang girlfriend ni Gerald Anderson bago naging sila ni Maja. Sa mga nakaraang interviews, nilinaw ni Kim Chiu na humingi naman umano ng permiso sa kanya si Maja Salvador na makikipag-date ito kay Gerald bilang respeto. Hindi daw totoong nag-away sila ni Maja ng dahil sa aktor. Samantala, sa parte naman ni Maja, matatandaan sa mga naging pahayag nito noong 2015 sa dahilan ng hiwalayan nila ni Gerald, ay lumalabas na si Gerald ang nakipaghiwalay sa kanya. Tila ay may gusto daw ayusin ang aktor sa kanyang sarili. Pahayag ni Maja noong 2015 sa pakikipaghiwalay sa kanya ni Gerald. Ayoko lang po talaga magdetalyado. Tulad ng sinabi ko, ayoko na idetalye. Pero hindi ko alam kung ano man talaga yung rason niya, kung ano man pinagdadaanan niya. Ipagdasal na lang natin na sana maging maayos kung anong kailangan niya ayusin. Ganun ang buhay, kailangan tanggapin.
Samantala, ngayong tila naayos na ni Gerald Anderson ang kanyang sarili at happy na siya kay Julia Barretto at si Maja naman ay kakakasal lang kay Rambo Nunez, ay marami naman ang masaya para sa kanilang dalawa.